Good morning mga kamister ko. Ayan, isang maulan na umaga po sa inyo mga kamister. Ayan, ito ay wala pa rin kaming magawa nito. Gawa ng tuloy-tuloy yung ulan mga kamister ko. Ayan, si Papa Malo. Yung tulay dito ay ano na, pataas na. Uy! <laughs> Ayan, pataas na tubig dito mga kamister sa ano namin, no? Sa kung saan kami magtatap ng ano namin, gawa po namin. So, ang oras po natin ngayon mga kamister, alas otso na ng umaga. Hindi tayo nakalabas kanina, gawa ng tuloy-tuloy pa rin yung ulan. At ang ulan mga kamister ko ay nasustustin ito ng ano, ng bagyo na lumabas na, na si Inting. So, labas tayo doon mga kamister, pakita ko sa inyo yung site. At sana mag-ingat po tayo mga kamister ko, gawa ng panay-panay ang ulan, lalo na po sa ating mga kababayan dyan na nasa tabing ilog. At siyempre sa mga kabundukan sa probinsya. Mag-ingat po kayo mga kamister ko kasi usong landslide ngayon dahil tuloy-tuloy ang ulan, uh, delikado, mahirap na. So kailangan maging safe lagi tayo mga kamister ko. Pakita ko sa inyo mga kamister yung labas. Dito ako sa ano, sa barracks, ano. Mga kamister ko, maglakad lang tayo ng ilang segundo. Ito yung tulay na kung saan ay magtataping tayo dito. Pero sa lagay ng panahon mga kamister ko, mukhang hindi tayo makagawa nito. Gawa ng tuloy-tuloy yung ulan. Ayan. So wala pa rin pinagbago mga kamister ko yung ano, yung kondisyon ng panahon. Ito yung tambakan natin ng materials. At saka siyempre yan, yun yung ano, yun yung site natin. At titingnan lang natin mga kamister, baka may mga natumba na mga barikada. So kailangan natin i-check to. Ito sana yung ano namin mga kamister, tatakpan. Eh siguro mamaya tingnan namin kung magawa po namin yan. Dahil tuloy-tuloy yung ulan. Ayan, so yan yung binakala namin kahapon. Ayan. So hindi gaano ka traffic ngayon mga kamister, gawa ng hindi na rin siguro nagbiyahe yung iba dahil panay ang ulan.
So ito na lang yung gagawin namin mga mister. Mukhang tatagal pa gawa ng panay ang ulan yung panahon natin ngayon, oh. Oh, ayan. Ayan na siya mga kamister ko. Nakalak na rin yan, ready na rin buhusan yan. Kaya lang, paano tayo makapagbuhos nito? Eh, ang lakas-lakas ng ulan. Ayan, ito yung kalagayan dito sa labas, sa site po namin. Ito, clear na to. Nadadaanan na. So, ayun na mga kamister ko. Uh, sana po mag-ingat po tayo palagi. Ayun, laging safe dapat tayo. Siyempre, sa mga kababayan natin dyan na grabe ang epekto ng bagyo. Eh, mag-ingat na lang po tayo. Doble ingat na lang po tayo mga kamister ko. Para ano man mga problema, eh, sama-sama ang pamilya at masaya pa rin. So, ayan mga kamister ko. Uh, update lang tayo dito sa araw na ito. Ayan, balik tayo mga kamister ko sa ano, sa barracks. At dito tayo ulit sa tulay, dumadaan. Ayan, ingat po tayo mga kamister ko. I love you all.